Uh, in line with the uh, uh, Secretary Ted sa memo na wala pong uh, matanggihan ng mga pasyente, lalo-lalo na po yung mga mahirap. Alam nyo, minsan yung ibang mga kababayan natin umuwi na lang, takot magpa-hospital, ayaw magpa-hospital. Yung iba po ay nalalagutan na lang po ng hininga dahil sa takot po sa babayarin sa ospital. At nagpapasalamat po ako kay Secretary uh, Ted sa inyong uh, determinasyon na matulungan po yung mga uh, kababayan natin, expand services po. May memo naman po si Secretary Ted na wala pong uuwing luhaan, wala pong uuwing bigo dahil sa kahirapan.
The D O H will help all uh, hospitals, all indigent patients, and financially incapacitated patients. Yan naman po ang mandato ng D O H. And hopefully for this year, we'll be able to help more para po talagang makarating sa mamamayan tsaka dun sa grassroots at sa nangangailangan.
Maraming uh, salamat po, ma'am. Laking bagay po yun.